Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kahapon nga pala eh meron nga akong na-receive na parcel. Pangarap ko talaga magkaroon ng mga ganitong design dito sa bahay dahil trending na trending nga to ngayon. Mostly kasi yung mga napapanood ko na team puti, team kahoy ang tema sa bahay, eh meron nga rin silang mga paboho decor. Kaya naman hindi nga tayo pahuhuli, pero eto nga sa akin ay kakaiba dahil pa-stand nga to. Mostly kasi nakikita ko mga wall decor. Nakadetach pa nga to at tayo nga magkakabit nitong pinaka-stick niya, pero meron na rin naman tong kasamang wood glue. Nakakatuwa nga kasi meron pa nga tong kasamang freebies at thank you card. At dito nga to ma-order sa Plants and Craft at yung link ilalagay ko sa may comment section. Nakalagay nga rin dito sa thank you card nila yung kanilang Facebook page at pwede nyo nga rin yung bisitahin. Marami pa nga silang ino-offer sa store nila tulad na nga lang nitong handmade sculpture. O, di ba ang aesthetic at 75 pesos lang yon. At eto namang boho decor stand at 320 pesos lang. O, di ba napakamura na. Naglagay na nga ako dyan ng wood glue sa bawat butas tapos nilagay ko na nga rin tong dalawang stick. Nakadetach talaga yung mga ganitong pa-decor para nga hindi siya masira upon delivery. Honestly, ang dali lang din naman niyang buuhin kaya naman hindi na kayo mahihirapan dyan. Naku po, nakaka-inlove na nga dito banda sa may sala at ang lakas nga maka-aesthetic. Kaya naman i-check out mo na nga rin yan. Excited nga ako kahapon magluto para sa hapunan namin dahil first time ko nga magagamit itong aking non-stick na kasirola. Alam nyo ba, ayoko talaga nang nagvo-vlog sa pagluluto kasi nga hindi talaga maganda yung mga kasirola ko dito sa bahay. Ngayon nga hindi na ako mahihiya ipakita yung mga ganitong pagluluto ko at medyo maganda na nga itong paglulutuan ko. Kulang ko na lang talaga ay yung frying pan. Si daddy na nga yung pinaghiwa ko ng sibuyas at bawang. Alam nyo ba dati, hindi talaga ako marunong magluto at ang daddy pa nga ang nagluluto pag uwi niya galing trabaho. Kaya naman inaral-aral ko talaga paano nga magluto para at least hindi naman nakakahiya sa mister ko na siya na nga yung lagi nagluluto. At sa wakas nga ngayon, eh marami na nga rin akong alam lutuin kahit nga yung mga kakanin. Ang laking tulong talaga ng YouTube University sa atin, lalo na nga sa mga first time mom. So nakapag-gisa na nga pala ako dyan ng sibuyas at bawang, pati na nga rin giniling at naglagay na nga ako dyan ng pampalasa na asin at saka paminta. Nang maluto nga ng bahagyan, nilagay ko na nga rin dito yung pinakuluan ko kanina na munggo. Dapat talaga tatanggalin ko nga yung pinakabalat niyan, kaso pagbukas ko nga ng kasirola, ayun, nagsibabaan na nga lahat ng balat. Sinama ko nga lang din pala yun sa paggisa, tapos binalik ko nga ulit dito sa may kasirola. Malapit-lapit na rin naman tong maluto, kaya naman nilagay ko na nga dito yung talbos ng kamote. At syempre, mas masarap nga to kung meron ngang chicharon. Ito nga yung laging binibigay sa amin ng mother-in-law ko na chicharon, kaya pag meron nga kami dito ay nagluluto talaga ako ng munggo.
Kain po tayo, mga Mars at Parsi! Ngayong umaga nga, kinusot ko na nga itong mga pot holder na binabad ko nung nakaraan pa. Alam nyo ba, dapat hindi ko na to lalabhan. Itatapon ko na nga kasi sana to kasi gusto ko na magpalit ng pot holder na aesthetic. O-order na sana ako, kaso nga lang wala akong free ship voucher. Kaya naman sabi ko mag-aantay na nga lang ako magkaroon ng free shipping voucher. Kaso nga lang kakaantay ko na out of stock na. Ewan ko kung ako lang ba yung hindi nanghihinayang sa pagbili pero nanghihinayang sa shipping fee na 38 pesos. Eto nga yung pinto namin dito sa CR na pasuko na at lagi na nga lang basa dito dahil hindi nga naisasara yan ng maayos. At hopefully nga next month ay mapaayos na nga namin yan. Naglaba nga rin pala ako kahapon at dahil tuyo na kaya naman ngayong umaga eh tinupi ko na nga rin lahat. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!